Naniniwala ka ba na may sumpa ang punso? Na may mga nilalang na hindi natin nakikita na nagbabantay dito? At paano kung sa isang iglap, ikaw mismo ang lumapastangan sa kanilang tirahan? Ano kaya ang parusang naghihintay sa'yo? Halika, samahan ninyo ako sa isang kwentong magpapatayo ng inyong mga balahibo. Sa isang malayong baryo kung saan malakas pa rin ang paniniwala sa mga alamat, may isang bilin na paulit-ulit na ipinapasa ng mga matatanda sa mga kabataan. Huwag na huwag kayong maglalaro o gagawa ng anumang kalapastanganan malapit sa punso. Sabi nila, ito raw ang tahanan ng isang nuno, isang maliit ngunit makapangyarihang nilalang na kayang magbigay ng biyaya o parusa sa sino mang mangistorbo sa kanya. Para sa karamihan, sapat na itong babala para iwasan ang nasabing lugar. Ngunit hindi para sa lahat. Isang gabi habang nagiinuman sa ilalim ng puno ng mangga, nagkakatuwaan ang magkakaibigang June, Rico at Alan. Napunta ang usapan nila sa mga kwentong kababalaghan sa kanilang baryo, lalo na tungkol sa nuno sa punso na malapit lang sa kanilang kinauupuan. Narinig niyo ba yung kwento ni Mang Cardo? Nagkasakit daw pagkatapos umihi malapit sa punso, sabi ni Rico habang tumatawa. Kalokohan yan. Gawa-gawa lang yan ng mga matatanda para takutin tayo, sagot naman ni Alan, sabay tungga sa kanyang baso. Pero si June, na mayabang at palaging gustong maging bida, ay may ibang nasa isip. Lasing na rin siya at tila nawalan na ng takot. Alam niyo, sawang-sawa na ako sa mga kwentong yan. Panahon na para patunayan nating hindi totoo yan, deklara niya. Sinubukan siyang pigilan ng kanyang mga kaibigan pero hindi siya nagpaawat. Tumayo si June, naglakad ng pasuray-suray papalapit sa malaking punso sa gitna ng damuhan. Huminto siya sa harap nito at sa gitna ng nakabibinging katahimikan ng gabi, sumigaw siya ng malakas. Hoy Nuno, kung totoo ka, pakita ka sa kin. Pagkatapos ay buong lakas niyang tinadyakan ang punso. Gumuho ang isang bahagi nito at nagtawanan ang kanyang mga kaibigan. Ngunit biglang humangin ng malakas at namatay ang apoy sa kanilang sulo. Sa gitna ng kadiliman, isang malamig na boses ang narinig ni June na tila bumubulong sa kanyang tenga. Isang gabi, biglang nilagnat ng matindi si June. Parang pinipiga ang kanyang mga buto sa sakit at parang sinusunog ang kanyang buong katawan. Hindi ito isang ordinaryong lagnat. Gabi-gabi, sa kanyang pagtulog, nararamdaman niyang may kung anong mabigat na nakadagan sa kanyang dibdib na halos hindi na siya makahinga. Nanlalamig ang kanyang pawis habang pilit niyang iminumulat ang mga mata, pero wala siyang makita kundi ang kadiliman ng kanyang kwarto. Nag-aalala na ng husto ang kanyang pamilya. Pinainom na nila siya ng lahat ng uri ng gamot para sa lagnat at sakit ng katawan, pero walang nangyayari. Sa halip na bumuti, lalo lang lumalala ang kanyang kalagayan.
Bawat araw na lumilipas, mas nanghihina si June, mas lumalalim ang mga mata, at mas namumutla ang kanyang mga labi. Halos hindi na siya makakain o makatayo man lang. Ang dating sigla sa kanyang mga mata ay napalitan ng takot at paghihirap. Sa kanilang pagkabahala, nagpasya ang ina ni June na tumawag ng albularyo. Hindi nagtagal, dumating ang isang matandang lalaki na may malalim na mga mata at tila nababasa ang mga bagay na hindi nakikita ng karaniwan. Maingat niyang sinuri si June. Pinakiramdaman ang kanyang pulso, tiningnan ang kanyang mga mata at hinawakan ang kanyang noo. Pagkatapos ng ilang sandali ng pananahimik, umiling ang albularyo. Tumingin siya sa pamilya ni June na may seryosong mukha at bumulong ng mga salitang nagpatindig sa kanilang mga balahibo. Ang karamdaman ng inyong anak ay hindi pangkaraniwan. Huminga siya ng malalim at mariing sinabi, hindi sakit ito, kundi sumpa ng nuno. Ano ang nagawa ni June para isumpa ng isang nuno? Abangan ang susunod na bahagi ng kwento. Huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para hindi mahuli sa mga susunod na kabanata. Maraming salamat sa panonood. Nagsimula ang lahat bilang isang simpleng sakit ng tiyan, pero ngayon, iba na ang nangyayari kay June. Bawat araw lalo siyang namumutla, para bang sinisipsip ang buhay mula sa kanyang katawan, at ang kanyang mga mata, nangingitim na ang paligid, may lalim na parang bangin na nakakatakot titigan. Nag-aalala na kami ni nanay, hindi na ito normal. Bukod sa itsura ni June, may iba pang gumagambala sa amin, lalo na pagsapit ng dilim, kapag patay na ang mga ilaw at tahimik na ang buong bahay, doon nagsisimula ang mga kababalaghan. May maririnig kaming mahihinang halakhak. Parang mga batang naglalaro, pero may kasamang kilabot. Minsan naman, may mga kaluskos sa aming bubong, na parang may maliliit na paang tumatakbo-takbo. Sinubukan naming silipin pero wala kaming makita. Tanging ang malamig na hangin lang ng gabi ang sumasalubong sa amin. Ang takot, unti-unti nang bumabalot sa aming pamilya. Dahil wala nang maidulot na lunas ang ordinaryong gamot, napilitan si nanay na tumawag ng albularyo. Si Mang Carding, isang matandang kilala sa aming baryo na may kaalaman sa mga hindi nakikita. Pagdating pa lang niya sa aming bahay, ramdam na niya agad ang mabigat na enerhiya. Tiningnan niya si June at umiling-iling siya. Nagalaw ninyo ang hindi dapat galawin, sabi niya. May nagalit na nuno sa punso. Doon namin naalala ang nangyari sa palayan. Sabi ni Mang Carding, iisa lang ang paraan para gumaling si June, ang humingi ng tawad. Pero hindi ito simpleng paghingi ng tawad. Kailangan naming mag-alay. Itlog daw na pula, isang kaha ng tabako, at isang maliit na bote ng alak. Ito raw ang mga paborito ng mga nuno. Ito ang magsisilbing tanda ng aming pagsisisi at paggalang. Kung hindi namin ito gagawin, baka tuluyan ang kunin si June. Kaya heto kami ngayon sa gitna ng kadiliman ng gabi.
Dala-dala namin ang mga alay na sinabi ni Mang Karding. Bawat hakbang palapit sa punso sa gitna ng palayan, bumibigat ang aming dibdib at naninindig ang aming mga balahibo. Ang tanging liwanag lang namin ay ang buwan at ang maliit na gasera na hawak ni tatay. Naririnig na naman namin ang mga halakhak, pero ngayon, mas malapit na. Handa na kaming harapin kung sino man o anuman ang naghihintay sa amin doon. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, sa ilalim ng matayog na puno ng balete, taimtim na inilalatag ni na Aling Rosing ang kanilang mga alay. Bawat dasal ay puno ng pagsisisi, bawat alay ay simbolo ng kanilang paghingi ng tawad sa nagawang kasalanan ni June sa nuno sa punso. Umaasa sila na sa pamamagitan nito, mapapawi ang sumpa at manunumbalik sa normal ang lahat. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang ritual, isang malamig na hangin ang biglang yumakap sa kanila. Ang mga kandila ay biglang namatay at ang paligid ay nabalot ng nakabibinging katahimikan. Mula sa likod ng puno, isang anino ang unti-unting nabuo. Isang maliit na nilalang na may matatalim na mga mata at boses na tila nanggagaling sa kailaliman ng lupa ang nagsalita. Hindi sapat, Hindi sapat ang mga alay. Ang paglapastangan ay may kabayaran. Dugo ang dugo ang kapalit ng dugo. Umalingawngaw ang kanyang tinig. Bago pa man makasagot ang mag-anak, isang malakas na sigaw ang pumunit sa katahimikan. Si June. Bigla siyang bumagsak sa lupa, nanginginig at nangingisay. Ang kanyang mga mata ay nanlilisik habang ang bibig ay bumubula. Tila may kung anong hindi nakikitang puwersa ang pumipiga sa kanyang katawan. Anak! June! Sigaw ni Mang Lito habang pilit na inaabot ang anak. Ngunit laking gulat nila nang makitang ang mga paa ni June ay unti-unting lumulubog sa lupa na para bang hinihila ito pababa ng mga ugat ng puno. Ang lupa ay tila naging putik na kumakain sa kanya. Tulungan niyo ako, tatay, nanay! Hirap na hirap na sigaw ni June habang patuloy siyang hinihila pababa. Walang magawa ang kanyang mga magulang kundi ang umiyak at magmakaawa. Puno ng takot at desperasyon ang kanilang mga puso. Paano nila maililigtas ang kanilang anak mula sa galit ng nuno? Halos wala ng oras si June. Ang mga itim na ugat na parang makamandag na gagamba ay halos bumalot na sa buong katawan niya. Bawat pagtibok ng kanyang puso, ramdam ang unti-unting paglamig, ang pag-agaw ng kadiliman sa kanyang hininga, na puno ng hikbi at panalangin ang buong bahay. Si Aling Marta, yakap-yakap ang anak, ay halos hindi na makahinga sa kaiiyak. Si Mang Lito, bagamat pilit na nagpapakita ng tapang, ay bakas sa mukha ang pag-aalala at kawalan ng pag-asa. Sa gitna ng kaguluhan muling nagsalita ang albularyo at ang bawat salita niya ay tila patalim na humihiwa sa katahimikan. Naubos na natin ang lahat ng ritual, tinanggihan ng nuno ang lahat ng alay. Huminto siya sandali at ang kanyang mga mata ay tumingin sa bawat isa sa kanila.
Mayroon na lamang isang paraan. Ang boses niya ay bumaba, puno ng pighati. Isang buhay ang hinihingi niyang kapalit para sa buhay ni June. Kailangan ng isang kusang loob na mag-aalay ng sarili upang mabali ang huling sumpa. Parang bombang sumabog ang kanyang mga salita. Ako na lang, anak ko siya, ako ang dapat, sigaw ni Aling Martha. Hindi, Martha, ako ang ama, ako ang haharap dito. Sagot ni Mang Lito, hinawakan ang braso ng asawa. Kuya, ate, hindi pwede. Paano na ang mga bata? Ako na lang, sabat naman ang kanilang bunsong kapatid si Lena. Nagtatalo sila, nag-uunahan sa pagsasakripisyo. Bawat isa'y handang ialay ang sarili para kay June. Ang pagmamahal sa pamilya ay naging isang desperadong paligsahan laban sa kamatayan. Ngunit sa gitna ng kanilang mainit na pagtatalo, biglang dumilim ang paligid. Ang mga kandilang nagbibigay liwanag ay namatay na parang hinipan ng isang malakas na hangin. Isang malamig na kilabot ang gumapang sa kanilang mga likod. At sa sulok ng kwarto, mula sa anino, isang figura ang dahan-dahang nabuo. Mas malaki ito kaysa sa dati, mas maitim. At ang mga mata nitong nagliliyab sa pula ay nakatitig sa kanila. Ang nuno. Hindi na siya nagtatago. Nagpakita na siya at sa kanyang pagpapakita, dala niya ang pangako ng huling sumpa. Ano na ang mangyayari? Sino ang kanyang kukunin? Abangan sa susunod na kabanata. Sa gitna ng kaguluhan at paghihinagpis, isang maliit na tinig ang bumasag sa katahimikan. Ang bunsong kapatid ni June, na halos hindi pa namumulat sa hirap ng mundo, ang humakbang papalapit sa punso. Sa kabila ng takot, buong tapang niyang isinigaw, "Ako na lang, ako na lang ang kunin ninyo, palayain niyo po ang kuya ko." Isang nakabibinging katahimikan ang sumunod. Dahan-dahang bumuka ang lupa sa paanan ng bata. Hindi siya tumakbo. Hindi siya sumigaw. Tinanggap niya ang kanyang kapalaran para sa kapatid na minamahal. Unti-unting nilamon ng lupa ang kanyang munting katawan hanggang sa tuluyan siyang maglaho. Sa sandaling iyon biglang bumagsak si June at nawalan ng malay. Pagmulat ng kanyang mga mata, wala na ang lagnat, wala na ang sakit. Magaling na siya, ngunit ang kaluwagan ay panandalian lamang. Ang katahimikan ng gabi ay binasag ng isang pamilyar na tinig, isang bulong na tila nagmumula sa ilalim mismo ng punso. Kuya, kuya, tulungan mo ako. Paulit-ulit isang tinig na puno ng takot at pagmamakaawa. Ang tinig ng bunsong kapatid na isinakripisyo ang sarili. Ang bigat ng paggaling ni June ay katumbas ng bigat ng isang habambuhay na pagsisisi.
Gabi-gabi, naririnig nila ang panawagan, isang paalala ng sakripisyong ginawa at ng kaluluwang naiwan sa ilalim ng lupa. Mula noon, natutunan ng baryo na igalang ang mga bagay na hindi nila nakikita. Dahil ang paniniwala ng matatanda ay hindi lamang kwento, ito'y babala. Ang paglapastangan sa kalikasan at mga nilalang na naninirahan dito ay may kapalit na hindi kayang sukatin ng tao. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi mahuli sa mga susunod pa nating kwento ng kababalaghan. Hanggang sa muli.